Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, putol-putol na katawan ng tao natagpuan sa Cavite-Laguna Expressway. Mahigit 91 billion pesos na pondo para sa healthcare workers nailabas na ayon sa DBM. At 8% GDP growth rate sa ilalim ng termino ni PBBM, doable ayon sa Pangulo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Walang ulo, binti at braso ang katawan ng isang lalaki nang matagpuan ito ng mga otoridad sa gilid ng Cavite-Laguna Expressway o CALAX, sakop ng Barangay Kaong sa Silang, Cavite. Batay sa ulat, nakatanggap ng tawag ang Silang Municipal Police Station mula sa tauhan ng CALAX upang i-report ang nadiskubre nilang putol-putol na katawan ng tao nakabalot sa itim na plastic nitong Lunes ng gabi. Posibleng may 5 araw na sa expressway ang bangkay bago ito matagpuan dahil naaagnas na ang katawan nito. Maliban sa tattoo sa kaliwang dibdib na may simbolong yin-yang at pangalang Hasmin, hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan ng lalaki. Humingi naman ng tulong ang pulisya sa publiko sa posibleng makakilala sa biktima base sa tattoo nito para sa mabilis na pagresolba ng kaso. Inilabas na ng Department of Budget and Management o DBM ang mahigit 91 billion pesos na pondong inilaan ng pamahalaan para sa Public Health Emergency Benefits and Allowances o PHEBA. Ayon sa DBM, saklaw ng pondo ang lahat ng benepisyo at allowances ng healthcare workers sa bansa mula taong 2021 hanggang taong kasalukuyan. Dagdag pa ng ahensya, nakapag-release na rin sila ng nasa 73 billion pesos para sa Health Emergency Allowance o HEA o kilala rin bilang One COVID-19 Allowance o OCA, maging ang 3.65 billion pesos para sa COVID-19 Sickness and Death Compensation at iba pang mga benepisyo gaya ng allowance para sa pagkain at transportasyon na aabot naman sa 1.4 billion pesos ang halaga. Iminungkahi naman ng DBM sa Department of Health na bumuo ng HEA mapping para ma-finalize ang dapat na idagdag na pondo para sa kulang na bayad sa health facilities.
Sure, why not? You know, there's no, we always plan for the ideal. We don't plan <laughs> for a mediocre result. We plan for a very good result. And as I said, we just have to adjust along the way as we continue to Transform the economy. But yes, I think it is. I think it is doable.
Iyan ang naging sagot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang tanungin siya kung magagawa ba niyang maabot ang 8% growth rate sa gross domestic product o GDP ng Pilipinas sa ilalim ng kanyang termino. Batay sa panayam ng Bloomberg Television sa presidente, posible raw ito dahil nakatuon ang mga polisiya ng kasalukuyang administrasyon sa lalong pag-usbong ng ekonomiya ng bansa. Pagbabahagi naman niya, hindi pa raw handa ang Pilipinas na ibaba ang interest rates bunsod ng epekto ng inflation na kanyang tinukoy bilang pinakamalaking problemang kinakaharap ng bansa. Una nang sinabi ng National Economic and Development Authority o NEDA na kinakailangang maabot ng Pilipinas ang 7 to 8% GDP growth rate upang makasunod sa lumalagong karatig na bansa sa Southeast Asia. Para sa Kidlat News Update, Renz Renon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.